Ulo ng tangiga. Iprito ko. Tapos, lagyan na natin ng lemon. Tapos, kape. Kape na may, dapat lagyan natin ng lemon. Lemon. Kamay tayo. Bawal man ka, bebe. Bawal ka sa isda. Kasi may oras kasi na gusto kong kumain. Pinipilit ko lang yung salpak sa bibig ko. Ito lang gana. Kaya, sabi ng doktor, pag di kumain ng kanin, lalo na nawala ng gana yung appetite ko. Kapayat, hindi mapapayat mukha ko. Malaki pala, lalo na noo, oh. Nasa banda sa ulo. Gusto ko kumain na banda sa may mga buto-buto. <clears throat> Maya. Maya. Tingnan mo doon sa taas, Maya. Tingnan mo doon. Kuya. Bakit akatin mo? Kaya mautusan ka.
Kanina, sumama ako sa kaibigan ko papunta ng bukid. Kasi manguha sana kami ng mga gulay. Kaso wala eh. Gusto ko sana yung mga puso saging, tapos gabi. May gabi doon kaso parang ano, yung ang hirap kunin, nakakatakot, baka may ahas. Kaya hindi na ako bumaba. Kasi nasa lawa eh. Baka may sawa pa doon. Kobra. Papaya, ano, kunti pa lang, maliliit ang bunga. Tapos yung mga puso ng saging, sobrang taas. Yes. Hingi ako kanina ng ano, tamis. Hingi ako ng yung puno na, katawan ng yung tangkay ng, ang tawag ng prutas yung, ay, ang tawag noon. Basta masarap yun na prutas. Ayaw mamigay. Ayaw mamigay. Tapos dimulis na naman yun. Ayaw mamigay, malaking puno. Doon kami tinuro sa malayo. Pero pwede naman, okay lang. Kaso lang, madali lang kami. Kaya hindi na namin nakakuha. Ay, ano yun? Sana guilas pa yun. Kasi gusto ko sanang manghingi. Kasi mahilig talaga akong ganyan dahil dadalhin ko nga doon sa Nueva Ecija. Doon ko itatanim. Kaso ayan naman magbigay doon malapit sa inuupuan niya kasi bata pa daw. Pero may mga putol na. Pero hindi lang natin pilitin kasi baka nagbawalan siya. Hindi pwede ibigay. Kaya umalis na lang kami. Pero gusto ko sana yung gabi. Oh. Madamo eh. Tapos pababa pa. Nakakatakot. Kaya hindi na lang kami bumaba.
No, hindi ka pwede kumain. Kasi isda man ito. May sarili ang pagkain. Yan, dadala namin, ano, kangkong lang. Tapos, yung halaman na parang sunflower din. Maliliit. Parang ako nasusuka. Ewan ko ba guys, parang ay yung pagkain ko ng pagkain. Pinipilit ko lang. Wala naman kalasa-lasa ang pagkain eh. Kahit gaano pa kasarap yung pagkain. Nawalaan talaga ako ng gana talaga. Pero gaba lang. Ko alam. Tsaka lalo na pag manok ang ulam, parang ako nasusuka. Gusto ko yung asin. Teka lang. May kinilaw. Hindi ko alam ano kinilaw to. Ay, tangigi. Ito lang. Okay. Ay, may batang umupo. Ang haba ng ano ko guys. Oh, kasi maginaw. Wala, di pa pala ako nakapag-exercise. Oh, bakit ka bumaba? Kala ko uupo ka. Ha? Sit down dito. Come here. Ano, kita mo. Magkain-kain ng taan eh. Kaya bakit? Walang gana. Okay. Meron nga, meron ka.
Pag kumain ako guys, kasi hinto ako pagkain, naduduwal ako. Parang babalik ba yung kinain ko? Parang hindi natatanggapin sa tiyan ko. Hindi ko alam. Kahit gaano pa kasarap dyan, kahit gaano pa kalaki ng isda, basta may pinagbabago, hindi ko alam. Gusto ko lang ano lang, yung tikim-tikim. Charot. Tikim lang. Halimbawa, ngayong umaga. Umaga ako nagluto. Hindi naman ako kumain. Tapos, yung kaibigan ko, nagluto ng native na manok. Pero pinaka-the best talaga yung lagyan ng tanglad. Gusto ko yung lagyan ng tanglad, tapos pepper, green pepper, tapos luya. Sarap. Tapos buo siya. Yung pinaupo na manok. Tapos kunting asim-asim. Tapos kainin mo lang, walang kanin-kanin. Busog na. Gusto rin ko man kumain. Hindi talaga mapasok sa tiyan ko. Katulad dito. Kunti lang yung kanin na sinandok ko. Hindi ko na maubos. Ito, oh. Ano na? Ito. Laro na si Mala. Masarap yung ano, oh. Tinik na. Nakansi. Tangigi to, tangigi. Hindi ko alam kung ano tangigi. Diba? Pag nakakita ako ng ano, nagigil ako. Suka ko.
Kasi yung mga favorite na mga pagkain, mga favorite days ko, hindi ko na makakain. Tulad ng balon-balunan at yung liver ng chicken, chicken liver, sa baboy, dinuguan. Favorite ko yan. Yung mga tambal, hindi ko na makain. Yung mga meat, tulad ng baboy, baka, hindi na ako pwede kumain. Kasi allergy ako. Sa isda naman, pwede ko nito. Tangigi. Pwede ko pwede sa tuna. Ang hirap. Noon pa naman talaga eh. Hindi naman talaga pwede kaya na-allergy ako. Ate. Crab. Hipon. Talaga. Pusit pwede ako. Ang daming hindi pwede sa akin. Manok pwede. Sa mga gulay din. Hindi lahat. Ha? Ha? Baby, ano yan? Ba't mo tinanggal yan? Dapat hindi mo tinanggal yan. Bakit mo tinanggal yan? Yan na. Kunti na yung kanin, hindi ko naubos kasi pag pilitin ko, masusuka ako. Dual ko lang. Ang hirap. Pero medyo okay na yan kasi na na-control ko ng diet ko. Kaya, dapat maganda sa akin yung mga gulay. Gabi, napaka-importante yan, gabi. Puso ng saging, labong, kangkong. Alugbati, bawal nga ako eh. Sabi lang. Nakalagay dyan sa listahan.
Ano pa sa Cavite? Nagbawal na yan sa akin ng doktor ko. Kaya meron akong gamot iniinom. Yung iba kong gamot hindi ko na nainom. Hindi na ako nainom kasi hindi ko sinasanay ang sarili ko sa gamot. Kaya kung tutuusin, sobrang dami kong gamot iniinom. May sa allergy. Meron sa puso. Meron pang energy. Meron sa acid. Ano pa yun? Hindi ko pa alam kung ano yung iba. Okay, na lang yun. Tapos yung nandun sa Cavite, yung mga gamot ko doon, ano, yung lagayin ganyan kahaba. Tag 3,000 bili, order galing Taiwan. Nag-order kami galing Taiwan. Yung gamot ko galing Taiwan yun. So, yung lumipat na ako dito, kasi yung 2020, Bibi, hala ka! Talaga naman. <clears throat> Yung pandemic. So, nandito na ako sa pandemic. Kasi naabutan ako ng lockdown. Nagtigil yung gamot ko. Tapos, pinatigil ng doktor ko. Dahil sa UAF. Nagalit siya. Bakit daw umiinom daw ako ng gamot para sa heart? Na okay naman daw yung ano ko. Okay naman yung puso ko. Okay naman daw yung utak ko. Okay naman daw yung lahat. Okay naman. Meron lang something na isa. May nakitaan lang sila na nasa kapabaya ko. Mahilig ako uminom ng Alaxan. Alam ng doktor kung bakit ano yung nakaano doon. Alaxan. Alaxan, may pinamig. Kaya tinigil ko yun. Kasi hindi maganda. Ito lang guys.
Sana subscribe niyo ako. Salamat. Salamat sa inyong pakikinig ng aking mga kwento habang kumakain-kain ako ng ulam. Nagbabalik ako sa YouTube channel ko. Sana sa susunod na mga vlog ko manood kayo. Hindi kayo magsasawa at ganun din. Ako, hindi ako magsasawa sa mga vlog na pinanood ko sa inyo. Sana ganun din kayo. Thank you. Ingat po kayo. God bless. At good night. Sweet dream.